Sa ibayong dagat naman po, higit dalawampu patay sa matinding bagyo sa Brazil at daan-daang sasakyan na stranded sa isang disyerto sa Amerika. Si Joyce Salamatin sa sentro ng balita.
Hindi bababa sa dalawampu ang namatay matapos ang malawakang pagbaha sa Rio Grande do Sul sa Brazil. Ayon sa mga otoridad, posible pang tumaas ang bilang ng mga nasawi dahil sa nagpapatuloy na pag-ulan. Papalo naman sa mahigit isang libo ang nawalan ng tahanan habang puspusan din ang pagsagip sa mga residenteng natrap sa ilang lugar dahil sa mataas na baha. Nalubog din sa baha ang mga komunidad sa Greece dahil sa Storm Daniel. Maraming ilog ang umapaw dahil sa magdamagang pag-ulan. Isa na ang napaulat na nasawi matapos mabagsakan ng gumuhong pader sa gitna ng malakas na buhos na pag-ulan. Mahigpit na nagbabala ang Estados Unidos sa North Korea sa oras na ituloy nito ang pagsusuplay ng mga armas sa Russia para ipanlaban sa Ukraine. Ayon kay U S National Security Advisor Jake Sullivan, hindi maganda ang kahihinatnan ng North Korea kung itutuloy nito ang naturang hakbang. Una nang iniulat ng Amerika na nakatakdang magpulong sina NoKor leader Kim Jong-un at Russian President Vladimir Putin para talakayin ang usapin. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na pahayag ang Russia hinggil dito. Daan-daang sasakyan ang stranded sa Nevada sa Amerika. Walang galawan ang mga sasakyan na nanggaling sa venue ng Burning Man Festival. Napuno ng putik ang disyerto matapos ang walang tigil na pag-ulan doon. Nasa pitungpung libong individual na ang stranded sa lugar matapos isara ang daan palabas. Joyce Salamatin para sa Bayan.